Nanguhag butong.
Gi kanang dako. Gi. Gi lisua.
Oh, nanguhag butong guys. Liso agad. Nanguhag butong pero di ka balo mo liso.
Gahi.
Wala mo baka igit lang.
Je, nay sundang, Je.
Hindi na, murag na hapit na.
Ha?
Guys, oh. Wala, dili daw siya mogamit og sundang. Kay maayo daw siya ana. Sige rag vlog guys. Oh, guys, ingon daw siya guys, sayon na daw na guys. Sayon.
Lisod lang, oy.
Gamit lagi sundang.
Di man maliso.
Wait lang. Sundang lagi, sundang. Mm.
Dili sa pikas.
Masundang man, ay sundang ma.
Hmm?
Ay sundang ma.
Di man maliso.
Katkat siyag balas para makuha niya ng butong. Kay nag-crave siyag butong.
Ha?
Nagkuhag sundang.
Nagkuha nagsundang guys, dira dito guys, then dire siya guys.
Di man maliso.
Guys oh, ning tunob siya og balas para makakuha siya
Ay, unsa na il?
Butong.
og butong.
Ah, nana gyud nang nang Squid Game three. Takanang katong kuan.
Guys oh.
Kuan na ra ba na no kanang last
Dire siya guys, dito siya guys.
Guntingon mo na itong.
season?
Dili man na guntingon ta. Sundangon man na ta.
Dili guntingon. Dili na siya guntingon.
Ha?
Kailangan ako ni pag-on.
Ang ginay ko ante kay di ko ko kabalo. Ako daw te. Ako ra daw, ako daw. Kay di ko ko kabalo pud ani ang tigkuha ani ko ani si
Hinay kay ang sundang.
<laughs>
Si mama na pud guys.
Liso.
Oh, mayo na akong mama guys. Kaysa ani guys. Nagpa-video siya guys kay kabalo daw siya guys. Pero si mama di nakakuha og butong guys oh. Ipakita ng butong ta. Wow, kadakog butong.
Tara, isa na isa.
I-compare, i-compare sa imong ulo.
Oh.
Oh, dako kayo guys.
Tara, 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 isa.
Pero dili siya gakuha guys.
Oh.
Tara gakuha guys ay. Abi kung ikaw may makakuha.
Dili ay.
Si mama man di ay. Nag-vlog ta guys, nag-vlog. Oh guys, ikaduha na to nga coconut guys.
Grabe nga ka.
Oh, mao na guys.
Nya unsay sundang dito?
Naa ta oy.
Ay na di ay.
Hmm.
Oh guys, maghawid na siya na.
Kana ta? Kana ra?
Hmm, tara ra, thank you. Ta.
Maghawid na siya guys. Ana guys.
Hmm, makakuha gyud tag.
Then ako guys, maghawid ko sa akong milk tea guys.
Wait lang ta, wait lang.
Abi na imong milk tea, be.
Oh.
Para makahawid ka dito, abi na imong iPad.
Hello. Ako ra, ako ra sa iPad.
Dali na, dai ka may wala.
Hinay ha.
Hmm.
Okay, baklay ta dira guys. Oh, baklay dira guys.
Muli na mi guys.
Guys, oh, nanguhag butong guys.
Muli na mi guys, kaya nakakuha na mi butong.
Goodbye everyone. Manawi ko butong. Di namin mo. Oh guys.
Tara na, off na.
Off na.
Oh.
Sige, bye-bye na guys. Okay, silaw kay guys.
Kuha na mi butong.
Apil mo sa kainit guys. Sige guys, bye-bye. Bye-bye ta!
Bye.